Noong 2054 sa planet Niflheim, nagising si Mickey na natatakpan ng yelo sa loob ng malalim na butas. Sa sandaling iyon ay nakakita siya ng sasakyang panghimpapawid at tinawag ang kanyang kaibigan na si Timo, na nagulat nang makitang buhay pa si Mickey. Gayunpaman, nang lumabas si Timo, kinuha lang niya ang flamethrower ni Mickey at sinabing hindi rin sulit na iligtas si Mickey dahil mamamatay din siya sa lalong madaling panahon. Ang Mickey na ito ay isang clone, ang ika-17. Tuwing namamatay siya, nagpiprint lang ng ibang katawan ang kumpanyang pinapasukan niya. Ang kanyang mga alaala ay ina-upload sa computer bawat linggo at ini-inject sa bagong katawan kapag ito ay nakaprint, sa ganoong paraan wala siyang nakakalimutan. Ito ay naging normal na bahagi ng gawain ng Departamento ng Agham na halos hindi nila binibigyang pansin si Mickey sa panahon ng proseso. Habang nagpiprint ng Mickey 17, nahulog ang isang hose mula sa printer at naapektuhan ang proseso bago ito muling maikonekta ng scientist. Ang pag-clone ay ipinagbabawal sa Earth at pinapayagan lamang sa kalawakan na gawin sa mga taong kilala bilang expendable. Expendable si Mickey, ibig sabihin, ipinadala siya para gumawa ng mga mapanganib na bagay nang hindi inaalala ang panganib dahil makakagawa naman sila ng isa pa. Isang araw, ipinadala nila siya sa labas ng sasakyang pangkalawakan upang mag-ayos, ngunit hindi nagtagal ay napagtanto ni Mickey na nagsisinungaling sila. Maayos naman ang makina, gusto lang nilang ma-expose siya sa radiation at ibahagi ang lahat ng nararamdaman niya habang unti-unti siyang namamatay. Biglang nahulog ang isang kasangkapan at naputol ang kanyang kamay na ikinatuwa ng crew. Ang susunod na Mickey na kanilang na-print ay may 15 minuto lamang upang mabuhay kaya ang mga siyentipiko ay nag-concentrate sa pagkuha ng mga sample na tinawag ni Dr. Dorothy na espesyal. Nagsimula ito 4 na taon na ang nakalilipas sa Earth. Si Mickey ay matalik na kaibigan ni Timo, na kumumbinsi sa kanya na kumuha ng pautang mula sa ilang misteryosong mga tao upang magbukas ng tindahan. Hindi naging maganda ang takbo ng negosyo at hindi nagtagal ay hinahabol ng mga mapanganib na lalaki ang dalawa para maningil ng bayad. Sinubukan ni Timo at Mickey na tumakas ngunit ang mga lalaki ay naghagis ng mga espesyal na granada na tumusok sa kanila hanggang sa sila ay mawalan ng malay. Nang magising sila ay nakilala nila ang boss ng mafia na si Darius, na nasisiyahang putulin ang katawan ng kanyang mga biktima gamit ang chainsaw. Naunawaan ng magkaibigan na kapag hindi sila nakakuha ng pera, sila ay mamamatay din. Iyon ang dahilan kaya nagpasya silang umalis sa Earth. Nag-apply si Mickey sa ekspedisyon ng kolonya, gayunpaman mayroong milyon-milyong tao na nag-a-apply din. Ang ekspedisyon ay pinangungunahan ng dating kongresista na si Kenneth, na natalo sa huling dalawang halalan. Marami siyang panatikong taga-suporta na handang gawin ang anumang bagay para sa kanya, at iyon ay nagbigay sa kanya ng malaking sponsorship mula sa isang partikular na relihiyosong korporasyon. Naging madali para kay Timo na makakuha ng pwesto sa ekspedisyon dahil kahit papaano ay nakakuha siya ng learner's permit bilang piloto. Walang anumang kwalipikasyon si Mickey kaya pinili niya ang expendable sa aplikasyon ng hindi binabasa kung tungkol saan ito.
Isang kinatawan ng kumpanya ang nagbigay kay Mickey ng paglilibot habang sinasabi sa kanya ang tungkol sa mga expendable. Kinukuha ng printer ang lahat ng organikong basura mula sa spaceship tulad ng mga natirang pagkain, dumi ng tao, at maging ang mga bangkay upang i-print ang mga bagong clone. Gayunpaman, masyadong nagagambala si Mickey sa kanyang kaakit-akit na amoy kaya halos hindi niya narinig ang isang salita na sinabi nito. Inalis ng babae ang pimple sa kanyang noo para wala ito sa bawat kopya bago ipadala si Mickey sa makina para sa unang pag-scan. Pagkatapos ay ginawa niya ang backup ng kanyang mga alaala na nakaimbak sa isang laryo. Tinurukan siya ng espesyal na solusyon na nagpasigla sa kanyang mga lumang alaala na naging dahilan upang maalala ni Mickey ang pagkamatay ng kanyang ina. Sa kanilang pagsakay sa kotse, pinindot ng maliit na Mickey ang isang pulang button at bumangga ang sasakyan. Ang pagbabalik tanaw sa alaalang ito ay naging sanhi ng kanyang pagkasira. Binigyan siya ng baril ng babae at inutusan na wakasan ang sarili bilang patunay ng kanyang pananampalataya sa sistema dahil kailangan niyang masanay sa kamatayan. Hindi nangahas si Mickey na gawin ito kaya pinindot niya ang gatilyo, ngunit walang nangyari. Pagkatapos ay lumipad ang spaceship at kinailangan ni Mickey na masanay sa bagong buhay kasama ang mga tripulante. Masama ang lasa ng pagkain at ang lahat ay mahigpit na nirarasyon. Kapag sinubukan nilang kumuha ng higit pa, tutunog ang alarma kaya kailangan nila itong bitawan. Sa unang lunch break ng crew, nagpakita si Kenneth kasama ang kanyang asawang si Ilfa at mga assistant na ipinadala ng simbahan. Malinaw na hindi ganoon katalino si Kenneth at ginagamit siya ni Ilfa at ng simbahan bilang puppet para sa kanilang kapakinabangan. Karamihan sa mga tripulante ay malaking tagahanga at labis na nasasabik na makita siya, ngunit ang ilang mga tao ay nanatiling kalmado. Iyon ay nang makita ni Mickey ang ahente ng seguridad na si Nasha at agad na nahulog sa kanya. Niyaya siya ni Nasha sa table niya kaya sinamahan siya ni Mickey. Ibinahagi niya ang kanyang pagkain at agad silang naging magkaibigan. Kasabay nito, gumawa ng malaking talumpati si Kenneth tungkol sa kanilang misyon na makarating sa ibang planeta upang simulan ang kanilang sariling lipunan. Dahil limitado ang rasyon hanggang sa maitatag ang naturang kolonya, ayaw ni Kenneth na mag-aksaya sila ng mas maraming enerhiya kaysa kinakailangan kaya ipinagbawal niya ang lahat ng anumang pakikipagtalik. Hindi ito tinanggap ng mga tao, kaya tiniyak niya sa kanila na kapag nakarating na sila sa isang planeta, maglulunsad siya ng isang kampanyang panghikayat sa pakikipagtalik. Nakita siya ng kanyang mga tagahanga bilang isang bayani, ngunit walang pakialam sina Nasha at Mickey sa panuntunang ito at nagsimulang mag-ibigan ng palihim. Sa kanilang libreng oras, nagpaplano sila ng kanilang mga posisyon at nagtatalaga ng mga numero upang muling maisagawa ang mga ito sa ibang pagkakataon. Ang mga miyembro ng crew ay palaging nagpipilit na tanungin si Mickey kung ano ang pakiramdam ng namamatay, kaya hindi siya komportable. Isang araw nagbanta si Nasha na babarilin sila para malaman nila. Nagdulot ito ng away sa cafeteria at lahat sila ay nagpalipas ng gabi sa hawla bilang parusa. Binawasan din ng kalahati ang rasyon ng pagkain kay Mickey. Nang subukan ng mga babaeng tulad ni Kai at Jennifer na umupo malapit kay Mickey para kaibiganin siya, mabilis na sumingit si Nasha para ipaalala sa kanila na taken na siya.
Sa kalaunan, nakarating ang spaceship sa Niflheim at pinalabas ng mga siyentipiko si Mickey nang walang helmet upang tipunin ang lahat ng virus sa lugar. Agad na nakaramdam ng sakit at namatay si Mickey, ngunit ang kanyang eksperimento ay inulit ng ilang beses upang subukang makahanap ng isang bakuna. Isang beses ay buhay pa si Mickey sa loob ng body bag at napansin ng mga siyentipiko, ngunit itinapon pa rin nila siya sa cycler. Salamat sa Mickey 12 hanggang 16, nadiskubre ang isang bakuna at maaaring bisitahin ng mga tao ang planeta nang hindi nangangailangan ng maskara. Ipinadala si Mickey kasama ang unang pangkat ng pagsasaliksik at pumasok sila sa loob ng nagyayelong kuweba. Napansin ni Kai ang isang butas sa dingding at may nakita siyang parang uod na nilalang. Sinubukan ng isa sa kanila na tumalon sa kanya at nang magsimula siyang tumakbo, hinawakan ng maliit na alien ang kanyang binti. Isang miyembro ng koponan ang nagpaputok at natakot ang lahat ng mga alien. Pagkatapos ay nagsimulang lumabas ang grupo ngunit natigilan si Jennifer nang marinig niya ang isang nilalang sa itaas niya. Pinaputukan niya ito at nabasag ang yelo, na gumuho at dumurog sa kanya hanggang sa mamatay. Nang maglaon sa spaceship, sinigawan ni Kenneth si Mickey dahil hindi siya namatay sa halip na si Jennifer dahil ginawa siya para doon. Nakita rin niya ang footage ng mga nilalang at pinangalanan silang Creepers. Muling hinati ang rasyon ni Mickey at nadoble ang kanyang oras ng trabaho. Pinapunta nila siya para kumuha ng mga sample ng Creeper at dumaan si Timo para ihulog ang pagkain niya. Isang hapon, natapakan ni Mickey ang ilang manipis na yelo na nabasag at naging dahilan para mahulog siya sa butas. Pagkaalis ni Timo, isang malaking creeper ang nakahanap kay Mickey at sinimulang hilahin siya palayo. Hindi nagtagal ay pinalibutan siya ng lahat ng mga sanggol at nilalaro ang kanyang mga daliri. Kinaladkad siya ng inang creeper palabas ng butas at gumawa ng ilang ingay sa kanya na inulit ni Mickey. Tinitigan niya ang mga nilalang at napagpasyahan na ang mga clone ay kinasusuklaman na kahit na ang mga alien ay hindi siya gustong kainin. Pagkatapos ay nakita ni Mickey ang isang truck ng kumpanya na dumaan. Sinubukan niyang sumigaw para humingi ng tulong ngunit hindi siya narinig ng mga ito, kaya tumakbo si Mickey hanggang sa makaakyat siya sa tuktok ng sasakyan. Pagbalik niya sa spaceship, pumunta si Mickey sa kanyang silid at humiga sa kanyang kama, at natuklasan na ang Mickey 18 ay naiprint na at naroon din. Nagulat ang 17 dahil ilegal ang pagdodoble, at binato siya ni 18 para patumbahin siya. Ang isyu sa pagdodoble ay nagsimula pabalik sa Earth noong natuklasan ng paraan ng pag-clone. Ang Komite ng Etika ay nag-aalala tungkol sa pang-aabuso ng pag-clone, lalo na dahil ang isang miyembro ng pangkat ng agham na nagngangalang Alan ay pinaghihinalaang isang sociopath. Tinukoy siya ng isang saksi bilang ang tao sa likod ng lahat ng pagkamatay ng mga lalaking walang tirahan sa lungsod, ngunit may perpektong alibay si Alan. Sa kalaunan, ang mga pulis ay nakakuha ng pahintulot na salakayin ang bahay ni Alan at natuklasan na lihim niyang kino-clone ang kanyang sarili upang gawin ang mga krimen at magkaroon ng alibay sa parehong oras. Habang ang dalawang Alan na iyon ay iniimbestigahan, ang ikatlong Alan ay pumapatay pa rin ng mga palaboy sa mga lansangan.
Nahuli rin ang ala na iyon at nagkaroon ng malaking debate kung paano ilalapat ang batas sa kakaibang sitwasyong iyon. Ang simbahan ay nagsalita laban sa pagdodoble, na nagsasabing ang parehong kaluluwa ay dapat magkaroon lamang ng isang katawan. Gayunpaman, iniisip ng pangkat ng agham na nakakapanghinayang kung hindi magagamit ang teknolohiyang ito. Sumali si Kenneth sa debate sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na naniniwala siyang ang mga kinopyang katawan ay isang kasalanan, ngunit magagamit nila ang mga ito para sa higit na kabutihan. Kalaunan ay ipinakilala niya ang Expendable Program na nagmumungkahi ng isang batas na magpapanatili lamang ng isang expendable sa bawat planeta at nangangako na papatayin ang bawat clone kung mangyari man ang pagdodoble. Sa kasalukuyan, nagising si 17 nang matuklasan niyang inililipat siya ni 18 habang nasa loob ng cart. Naaalala niya na sinabi sa kanya ni Nasha na ang bawat Mickey ay bahagyang nagkakaiba at ang 18 ay mukhang mas marahas. Nang makarating sila sa cycler room, sinubukang salakayin ni 17 si 18 mula sa likod ngunit nakita siya ni 18 at sinimulan siyang bugbugin. Itinulak si 17 laban sa butas ng cycler at nag-alok ng kasunduan, maaari nilang hatiin ang kanilang mga shift at magsalitan sa pagkamatay. Napagtanto ni 18 na takot mamatay si 17 at hindi niya maintindihan kung bakit dahil maraming beses na siyang namatay. Bagamat si 17 ay nagbibigay ng makabagbag damdaming talumpati tungkol sa kanilang pagiging magkaiba, sinubukan siyang itulak ni 18 sa anumang paraan. Naputol ang sandali nang may marinig silang papalapit at parehong tumakbo ang dalawang Mickey para magtago. Ito ay si Timo, na lihim na nagbebenta ng isang recreational chemical na kilala bilang oxyzofol sa ibang mga tripulante. Pagkaalis ng bumili, lumabas si 18 at sinimulang bugbugin si Timo dahil sa pagsira sa kanyang buhay gamit ang ideya sa negosyo. Itinulak niya si Timo sa cycler ngunit bago pa niya ito mapatay, hinarap siya ni 17. Pagkatapos ay sinubukan ni 17 na iligtas ang kanyang kaibigan para lamang hilahin siya ni 18 palayo. Pagkatapos magpalitan ng ilang suntok ang mga clone, kumuha si 18 ng mainit na bakal at naghanda para pumatay. Naputol muli ang sandali nang pumasok si Nasha at ang pinuno ng security team na si Zik sa silid. Sinabihan ni 18 si Timo na gumanap kung ayaw niyang sabihin niya sa lahat ang tungkol sa negosyo niyang Oxyzofol, kaya nagpanggap ang dalawa na aksidenteng nahulog si Timo at iniligtas siya ni 18. Pinapanood ni 17 ang lahat ng ito mula sa dilim at labis na nagselos nang makita niyang umalis si Nasha kasama si 18 habang nagiging malapit. Sinubukan niyang sundan sila, ngunit hinarang siya ng isang kinatawan ng simbahan na humiling sa kanya na magpakuha ng litrato kasama ang maskot ng kumpanya. Inanunsyo din niya na nanalo si Mickey sa isang private dinner kasama sina Kenneth at Ilfa. Sa sandaling pinaupo nila siya, hindi mapigilan ni Mickey na kainin ang kamanghamanghang pagkain. Matapos humingi ng paumanhin si Kenneth para sa kanyang reaksyon sa pagkamatay ni Jennifer, sumama rin si Kai sa hapunan. Humingi ng paumanhin sa kanya ang mag-asawa para sa pagkamatay ni Jennifer at sinabi sa kanya ang tungkol sa kanilang plano. Gusto nilang pure blood lang ang kolonya at akma si Kai sa paglalarawang iyon, kaya gusto nilang gumawa siya ng mga sanggol. Ang ibang mga kolonya ay gumagamit ng mga chips sa inseminated baby embryo, ngunit hindi nila inaprobahan ang pamamaraang iyon. Biglang sumuka si Mickey sa sahig at agad na sumugod ang pangkat ng agham sa kwarto.
Napansin nila ang pantal na lumilitaw sa leeg ni Mickey at napagpasyahan na ang eksperimento sa karne na paglaki ng hormone ang sanhi nito. Ang pangkat ng agham ay gumagawa ng isang espesyal na gamot at itinurok nila ito kay Mickey, ngunit nagkandara pa lamang siya hanggang sa bumagsak siya dahil sa hindi matiis na sakit. Naisip ni Kenneth na mas makatao ang pagpatay sa kanya at inalis ni Ilfa ang kanyang carpet para maiwasan ang mga mantsa ng dugo. Iniisip ni Kai na kabaliwan na ganito ang pagtrato kay Mickey, ngunit ipinaalala ni Kenneth sa kanya na si Mickey ay isang eksperimento lamang. Hiniling ni Mickey na huwag barilin dahil bumuti na ang pakiramdam niya at inilayo siya ni Kai. Sa silid ni Kai, napansin ni Mickey ang mga larawan na nagpapakita na dating magkasintahan sina Kai at Jennifer. Tinanong ni Kai si Mickey kung ano ang pakiramdam ng kamatayan dahil gusto niyang malaman kung ano ang naramdaman ni Jennifer. Inamin ni Mickey na nakakatakot ito at kinasusuklaman niya ito. Pagkatapos ay sinubukan ni Kai na halikan siya, ngunit nataranta si Mickey at tumakbo. Nang makarating siya sa kanyang silid, agad siyang nakilala ni Nasha bilang 17, na nagpapahiwatig na sinabi na sa kanya ni 18. Ginamit niya ang kanyang lipstick upang iguhit ang mga numero sa dibdib ng mga clone habang humahagikgik na parang baliw. Mas palakaibigan din si 18 at napansin ni 17 ang isang walang laman na bote na nagpapatunay na uminom sila ng oxyzofol. Nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng mga clone ngunit pinigilan sila ni Nasha na sinabing maaari nilang pagsaluhan ang mga gawain at pagkain. Pagkatapos ay dinala ni Nasha ang mga clone sa kama upang sila ay magkakasamang mag-ibigan. Habang nagsisimula ng magsaya ang tatlo, pumasok si Kai sa silid at nakita ang lahat. Walang sinabi, lumabas siya at sinundan siya ni Nasha. Ang mga clone ay nanood ng TV, kung saan si Kenneth ay nakikipag-usap sa kanyang mga siyentipiko sa isang walang kabuluhan na talk show. Inihagis ni 18 ang kanyang inumin sa screen, na lalong nagalit nang ikwento sa kanya ni 17 ang nangyari sa hapunan. Kinuha niya ang baril ni Nasha at lumabas ng silid, handang patayin si Kenneth. Samantala, naabutan ni Nasha si Kai, na gustong isumbong ang pagdodoble dahil ilegal ito. Ipinaliwanag ni Kai na maaari siyang manahimik kapag pumayag si Nasha na ibahagi sa kanya ang isang Mickey, ngunit nabigla si Nasha na sinabing hindi laruan si Mickey na dapat ibahagi. Naputol ang kanilang pagtatalo nang tumakbo si 18 at sinundan siya ni 17 na nagsabi sa mga babae na may baril si 18. Sa cafeteria, pinuputol ng laser machine ang isang malaking bato sa kalahati upang ipakita ang itim na brilyante sa loob. Nagtatago si 18 sa karamihan at naghahanda na bumaril para lang salakayin ng isang tagahanga ni Kenneth. Sa parehong oras, lumabas ang isang creeper mula sa bato at lahat ay nataranta. Nagsimulang tumakbo ang mga tao habang umaakyat si Kenneth sa mesa para sumigaw ng mga utos tungkol sa esterilisasyon at hulihin ang halimaw na buhay. Ang mga siyentipiko ay nagsuot ng mga hazmat suit at nagsimulang habulin ang creeper ngunit hindi nagtagumpay. Nakita ni Kenneth si 17 na pumapasok sa kwarto at sinabihan siyang tumulong sa paghabol. Nang huminto ang creeper sa pagtakbo, sinubukang ulitin ni 17 ang mga tunog na narinig niya noong isang araw na napansin ni Dorothy. Samantala, nabawi ni 18 ang baril at nagpaputok, ngunit sinalakay siya nina 17 at Nasha. Dumaplis ang bala sa pisngi ni Kenneth at gumawa ng butas sa brilyante.
Nang subukan ni Kenneth na magreklamo tungkol sa pagdodoble, may lumabas na pangalawang creeper at idinikit ang sarili sa mukha ni Kenneth. Nagpaputok si Kai at ang iba pang mga gwardya at binaril ang creeper hanggang sa substance na lang ang natitira habang kinukuha ng mga siyentipiko ang unang nilalang. Ang pag-iyak ng sanggol ay narinig ng malaking ina sa butas. Makalipas ang ilang minuto, nakakulong si Nasha at ang mga clone sa mga kulungan. Nagsimula ang pagtatalo tungkol sa mga creeper at ibinahagi ni Seventeen kung ano ang nangyari sa butas, na nagsasabing ang mga creeper ay labis na nandidiri sa kanya. Gayunpaman, itinuwid siya ni Nasha, na sinabing iniligtas siya ng mga creeper at inihatid pa siya palabas. Biglang hinampas ng bag ang natutulog na gwardya sa ulo. Si Timo pala ito, nakapuslit siya ng walang hirap dahil customer niya ang gwardya. Ipinakita ni Timo kay Seventeen ang isang sulat na nakita niya sa kanyang pintuan na nagpapakita na sinundan sila ng mga tauhan ni Darius sa kalawakan. Handa si Darius na kalimutan ang tungkol sa utang kung padadalhan siya ni Timo ng video ni Mickey na pinuputol gamit ang chainsaw. Habang inaayos ng guard ang camera, umiiyak si Timo at hiniling kay Seventeen na iligtas siya dahil mamamatay pa rin siya. Nang hamakin ni Kay si Timo para sa kanyang drama, tumigil si Timo sa pagmamakaawa at sinabihan ng guard na gamitan ng taser si Seventeen. Sinabi ni 18 kay Timo na siya ang dapat na kunin sa halip na si Seventeen dahil mas mataas ang tolerance niya sa sakit, ngunit una, humingi siya ng ilang oxyzofol. Nang makalapit ang gwardya para ibigay sa kanya ang kemikal, hinawakan ni 18 ang kanyang kamay at inihampas ang kanyang ulo sa mga rehas. Kasabay nito, ninakaw ni Nasha ang kanyang baril at pinabagsak si Timo. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga susi ng gwardya upang makatakas sa selda at kinuha ang chainsaw, naghanda upang patayin si Timo. Sa sandaling iyon ay natagpuan sila ni Zeke at lahat ay naaresto muli. Habang inililipat ang grupo sa mga pasilyo, napagtanto ni Seventeen na palaging pinoprotektahan siya ni Nasha, tulad ng oras na humingi siya ng hazmat suit para makomfort siya nito sa gitna ng nakakalason na eksperimento. Nang makarating ang grupo sa mga bintana sa harap ay natuklasan nila na ang lahat ng mga creeper ay nakapalibot na ngayon sa spaceship. Inililipat din ng mga siyentipiko ang umiiyak na sanggol at nang makita ni Dorothy si Seventeen, kinopya niya ang mga tunog na ginawa niya sa cafeteria na inulit niya. Iniisip niya na ito ay isang aktwal na wika at maaari siyang bumuo ng tagasalin para dito. Dinala ang lahat sa cycler room, kung saan pinutol ni Ilfa ang buntot ng sanggol para lang makagawa ng bagong sauce. Gumamit si Kenneth ng nasusunog na bakal para markahan ang pisngi ni 18 para magkaiba ang mga clone. Pagkatapos ay pinatanggal sa isang siyentipiko ang buong backup memory mula sa Lario. Dahil nagreklamo siya tungkol sa mga creeper, sinabi ni Nasha na ang mga creeper ay ang mga katutubong naninirahan doon at ang mga tao ay siyang mga alien habang inilalantad na iniligtas ng mga nilalang si Mickey. Gayunpaman, natawa lang si Kenneth habang ipinapaliwanag niya na hindi siya kinain ng mga creeper dahil siya ay basurang pagkain. Nagsalita din si Dorothy na nagsasabing ang kanyang koponan ay bumubuo ng isang tagasalin.
Dinuraan ng sanggol sa mesa si Kenneth, na tumugon sa pamamagitan ng paghagis ng mainit na bakal ngunit nabigo. Nagsimulang sumigaw si Kenneth tungkol sa mga bagay dahil wala itong kabuluhan at sumigaw si Nasha pabalik upang insultuhin siya. Ibinitin ng galit na galit na Kenneth ang sanggol sa itaas ng butas ng cycler at itinapon ang kabilang dulo ng lubid kay Nasha, na dapat saluhin ito ng kanyang mga ngipin upang mailigtas ang nilalang. Sinabihan ni Zeke ang isa sa kanyang mga tauhan na i-record ang lahat ng ito gamit ang nakatagong kamera sa kanyang salamin. Gusto ni Kenneth na lasunin ang lahat ng creeper ngunit may mas magandang ideya si Ilfa. Ang mga pampasabog ay inilagay sa likod ng mga clone at si Kenneth ay binigyan ng dalawang pindutan upang paputukin ang mga ito. Gusto ni Ilfa na putulin nila ang pinakamaraming buntot ng creeper hanggat kaya nila at ang unang Mickey na bumalik na may 100 ang panalo. Ang mananalo ay mabubuhay at ang matatalo ay papatayin. Sa kanilang paglabas, sinabi ni Seventeen na ito ay parusa para sa pagbangga ng sasakyan. Gayunpaman, sinabi ni 18 na may depekto ang kotse at nagkataon lang ang pagpindot ng button kaya hindi nila dapat sisihin ang kanilang sarili sa pagkamatay ng kanilang ina. Hinabol ni Dorothy ang mga lalaki sa labasan at binigyan sila ng prototype translator. Hinanap ng dalawa ang pulutong ng mga creeper hanggang sa matagpuan nila ang ina na naiintindihan na si Mickey ngayon. Alam ng creeper ang pangalan niya at binanggit niya na iniligtas niya siya ngunit tumugon ang mga tao sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang sanggol. Kapag namatay din ang nahuli na creeper, nangangako siyang papatayin ang lahat ng tao. Upang patunayan ito, nagsimula siyang tumili at ginaya siya ng mga sanggol. Tinakpan ng mga clone ang kanilang mga tainga ngunit ipinaliwanag ng inang alien na maaari nilang pasabugin ang mga mata at utak ng mga tao. Sa spaceship, nabigla sina Kenneth at Ilfa nang makita nila ang mga clone na nakikipag-usap sa mga creeper. Biglang tumakbo si Seventeen patungo sa mga kamera at bumuo ng C3 gamit ang kanyang mga daliri, na kinilala ni Nasha bilang kanilang posisyon na tinatawag na, dalhin ang sanggol. Iniisip ni Ilfa at ng kinatawan ng simbahan na ito ay walang kabuluhan at ang pinunong si Kenneth ang dapat makipag-usap sa bagong species. Habang naghahanda si Kenneth para pumunta, ipinangako ni Seventeen sa ina na dadalhin ni Nasha ang sanggol. Gayunpaman, iniisip ng inang creeper na hindi ito sapat dahil pinatay ng mga tao ang isang sanggol, dapat ding mamatay ang isang tao upang maging pantay. Umalis sa spaceship ang tatlong sasakyan na pinamumunuan ni Kenneth. Samantala, gumawa ng malaking pagtalon si Nasha para makuha si Ilfa gamit ang kanyang mga paa. Kinuha ni Zeke ang lubid at pumayag si Nasha na pakawalan si Ilfa kung hahayaan nilang dalhin ang sanggol sa ina. Nang ibibigay na ni Zeke ang lubid pabalik ay hiniwa ni Ilfa ang pulso niya at nabitawan niya ito, ngunit nasalo ito ni Nasha sa tamang oras. Nais ni Ilfa na siya ay arestuhin, gayunpaman, inihayag ni Zeke na sina Ilfa at Kenneth ay umaabuso at ang kanilang kaso ay ihaharap sa komite. Nang makita ang mga sasakyan na paparating, tumakbo ang mga sanggol upang takpan ang kanilang ina at bumuo ng mga tambak sa buong lugar. Ngayon, hindi alam ng mga gwardya kung alin ang babarilin. Pumili ng isa si Kenneth ngunit sa sandaling iyon ay lumitaw si 18 sa harap nila, kaya itinulak ng kinatawan ng simbahan ng sundalo para pasabugin ang rocket sa kalangitan, kung hindi, papatayin din sila ng bomba ng clone.
Pagkatapos ay nagpaputok si Kenneth ngunit tumama lang sa camera na nagbigay ng pagkakataon kay 18 na tumalon sa kanya. Habang dumating si Nasha kasama ang sanggol, ibinalita ni 18 na papatayin niya ang taong gusto ng ina. Nag-alinlangan siya sandali at sinubukan ni Kenneth na manipulahin siya tungkol sa takot sa kamatayan, ngunit pinindot pa rin ni 18 ang button. Sabay na pinatay siya ng bomba at si Kenneth, kaya payapang umalis ang mga creeper. Matapos ang lahat ng ito, ang buong crew ay inilagay sa bilangguan. Nawala sa katinoan si Ilfa at ipinadala sa mental, kung saan tinapos niya ang sariling buhay. Nakatagpo ni Timo ang tauhan ni Darius at kinagat ang kanyang tainga bago siya itinapon sa cycler, ngunit hindi siya nakulong sa ilalim ng pagtatanggol sa sarili. Ang mga paglilitis para sa natitirang mga tauhan ay naging legal at pampulitikang gulo, kaya pagkatapos makalabas si Nasha sa kulungan, tumakbo siya para sa isang posisyon sa komite na umaasang baguhin ang organisasyon. Tinapos ni Dorothy ang tagasalin at madalas na nakikipag-usap si Mickey sa mga creeper. Natuklasan niya na ang pagtili ay isang ingay lamang na ginagawa nila at hindi makakasakit ng mga tao, ang ina ay nagkukunwari lamang. Pagkalipas ng 6 na buwan, may napansin si Mickey na malapit sa cycler at nadiskubre niyang nagpiprint si Ilfa ng bagong Kenneth. Binigyang diin ni Mickey na dapat ay patay na siya kaya inialok ni Ilfa ang dumudugo niyang kamay para hawakan. Hindi tulad ng mga alaala tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina, hindi na natatakot si Mickey, at pagkatapos ay nagising siya. Nakaupo siya kasama ang karamihang nakikinig kay Nasha na nagbibigay ng talumpati bilang bagong pinuno ng komite. Nang ianunsyo niya na tapos na ang expendable program, pinindot ni Mickey ang isang button at sinira ang cycler. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, at mag-iwan na rin ng komento. Maraming salamat sa panonood.